Oh!
Ganda yan ah.
Kiss sa kilikili ng kasunod ko. Last sobre. <laughs> Magpakasipag pa po kayo ulit. Bukas ulit. Pasok kayo ha. Double pay bukas pag papasok kayo. <laughs>
Madam, salamat sa palaro ni Madam. Salamat, salamat.
Yay!
Yung bigas na tira sa amin na to.
So guys, dahil masaya ako sa gawa ninyo for today's video, magpapalaro ko sa inyo bago ako magpasahod. Ayan. <laughs>
Ulit, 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 ulit.
So ito pati palaro natin ay magbibigay lang na sa inyo ng saya. Ayan. <laughs> Ayan.
Wow!
So, mechanics guys, ito yung mechanics.
Nasa una na siya, gusto niya pang sigarilyo.
Meron tayo ditong tatlong color games.
Makakabili naman siya mamaya.
Color games.
Cube, tatlong cube.
Tatlong cube. O, lahat to may papremyo, walang bokya dyan. So, meron ditong consequence. Gawin nyo yung consequence. Kung ayaw nyo yung gawin, hindi nyo makukuha yung sobre. Okay? Let your prices rolling. <laughs>
Game na. Unang bola.
Oh, teka na, basahin natin. Sahod mo, shampoo, kangkong. <laughs>
Sahod.
Oh, kumuha ka na ng kangkong.
Kangkong pa ah.
Oh.
Hoy, isang ano lang yan ha.
Isang piraso.
Oh, isang kangkong lang yan, ha.
Hoy, isang piraso lang yan.
Isang piraso lang.
Oo. Oh, sahod mo.
Isang piraso lang to, madam.
Oo, isa lang. Tapos, kumuha ka ng shampoo.
Isang piraso, isang buo.
Oo. Isang buo. Isang buo. Lagyan mo dyan sa plastic mo. O, pila ka ulit doon. Oh.
Ganda yan ah.
Kiss sa kilikili ng kasunod ko. Last, sobre.
Uy, sobre yun.
Oh, sobre yun. Sige.
Oh, 1,000 yun.
Kiss ka muna sa kilikili niya kung gusto mo makuha yung sobre.
Dili na, kiss na.
Dali na. Oh. Cor. Kuya, dali. Hindi ka na sandali, kuya. Tatanggalin. Dali, ganyan mo, kuya, dali.
Di na, kiss mo na.
Boy, boy, ale, dire boy.
Uy, utang eh.
Okay, number 2. Tapos, corned beef. Ano pa yon? Corned beef at saka 5 salop ng bigas. Oh, kumuha ka dito ng bigas.
Yahay.
Oh, nalaglag. Ano yun, kuya?
Pansit kanton.
Manok! Oh, manok! <laughs> Manok! Pansit canton. Oh, 5 salop ng bigas. Tapos, pansit canton.
Bawal man ni Garilio.
Oh! Kiss sa kilikili ng kasunod na sobre ito. <laughs> Noodles! At noodles! Ayan. O, game. O, kuya, plastic mo muna.
Wala kang kikis sa'yo.
Kuya, halika dito. Plastic mo muna. Bukas mo yung plastic mo. O, dalawang noodles. Tapos, yung kiss mo sa kilikili. Dito. Sobre ito, kuya. Sobre ito. Sobre ito.
Oh!
Uy, kisa kilikili.
Uy, sobre.
Hindi. Ay, teka lang.
Ay. Ulit yan, ulit.
Ulit to, ulit to. Ulit mo to, kuya. Ulit mo yan.
Sobre.
Okay. Noodles, 5 salop ng bigas, at kape. O, yan. Sige, kuya. Kuha ka na ng bigas mo.
Ay, buti pa kayo may mga bigas, may ulam pa ako. Wala, kangkong lang talaga shampoo.
Babalik ka pa naman. Meron.
Oh! Pansit canton, manok, 5 salop ng bigas. So, sige, kuya. Kuha ka ng bigas mo, kuya.
Wow. Akin na yung
<laughs> Good, good.
Ano hindi?
Kili.
5 salop ng bigas, kangkong.
Ano yung isa?
Kakaloon lang
May tunog pa yon, may tunog pa.
Kili-kili.
Kangkong, bigas, noodles.
Malasa pag di mo anim. Kisi kili Patrick.
Wait ko lang.
Ano?
Oh, Century Tuna.
Ay, kana, pandayit.
Ano ba
Oh. Oh, 5 bigas, noodles.
Abay, pang kanday.
Oh.
Ay, sa akin, kangkong sa
Abay, oh.
Pero may ta, balay-balay na ta.
Pansit canton, baboy, noodles.
Uy, Pat, Pansit Canton.
Sayang.
Pat, elis na pa to. Baboy, noodles. Wait lang.
Bailot na pansit ko.
Pila, ayon sa mga pangalan. Oh, JM muna, JM sa unahan.
JM. JM daw, JM.
Oh, dali. Pila-pila, dali. Ayon sa mga pangalan. JM, sunod kay JM, si Sib. Sunod Kevin. Sunod Do. Sunod Jerry. Sunod Franz. Sunod Kenneth. Kenneth.
Kenneth?
<laughs> Kenneth.
Wala si Kenneth.
Wala si Kenneth?
Ano, saka kapatid niya na ni ano.
Ha? Ay, kapatid mo siya? Oh, sige, game. Oh. Congratulations! Ay, hindi pa.
10, 10, 10.
Congrats! <laughs> Magpakasipag pa po kayo ulit. Bukas ulit. Pasok kayo ha. Double pay bukas pag papasok kayo. <laughs> Ay, then don't kayo mag-ano.
Madam, walang advance to.
<laughs> Medal.
Alis dyan, oy.
Thank you, kuya.
May noodles na oh. Noodles, yawa.
Okay, kapatid mo.
<laughs> Medal, tagay, medal ba?
Yeah.
Salamat kay Madam.
Leto, walang bigas.
Salamat sa palaro ni Madam. Salamat.
Yay!
Salamat. Yung bigas na tira sa amin na to.
Hey!
Magpakailanman!
Wow. Wish ko lang.
Ay, sandali!
Salamat sa wish ko lang.
Bigay!
Salamat kay Madam.
Bigyan niyo yung walang bigas.
Salamat kay Madam Hampaslupa.
Saan yung walang bigas?
Kami, wala.
Bigay mo niyo yung walang bigas.
Uy, salamat, salamat, salamat.
Yung mga